Guys, nakakita na ba kayo ng <laughs> tunay na crop top? So, ipapakita ko sa inyo guys ang tunay na crop top. Ito yung tunay na crop top guys. <laughs> Oh. Sa mga tu sa mga katulad kong ano dyan ha, ah, lalaking nagka-crop top pa. Ito ang tunay na crop top guys, papakita ko sa inyo.
What the fuck?
Sabay isasayaw natin. Ah, papakita ko sa inyo guys ang tunay na crop top. <laughs> Tatawa na ako guys. Pambihira. Napapakrop top na rin ako dahil kay Idol Carlos Yulo guys. So, papakita ko sa inyo guys ang tunay na crop top. <laughs> Tatawa tuloy ako. Sige. Ito na guys, papakita ko, papakita ko sa inyo. Tapos sasayaw din ako. Ha? Wait lang kayo.
What the fuck?
Ito na. So, ito na guys ang tunay na crop top. Isasayaw ko ang damit kong crop top. Ito na guys. Kita niyo to.
<laughs> No, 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 no.
Okay. Macho dancer bang gusto nyo?
What?
Kunin nyo ako, pwede ako macho dancer.
What the fuck?
Macho dancer na naka-crop top. Ayan. Ito guys. <laughs> Papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo kung paano magsayaw ang macho dancer na naka-crop top.
What? What the fuck? <laughs> No, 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 no. <laughs>
Para akong timang guys, ano? Oh. Ito ang tunay na crop top guys. Oh. Pang machong crop top. <laughs> Ay, naku.